Umibkas idol. Parang may huli. Lah. Bayawak idol. Yun idol. Takot akong hawakan idol. Hello mga idol, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta? Ah, ngayon idol, magpandaw tayo sa mga ginagawa nating bitag nung nakaraang araw. So sana makahuli tayo ngayon idol. So sana makahuli tayo ng lalaki na labuyo. O kahit babae na labuyo idol, okay na yun. So para mag madagdagan ang mga nahuli nating manok na labuyo at aalagaan natin. So tayo na mga idol. Let's go! So ito yung isang bitag natin idol. Walang huli idol. So punta tayo sa iba pa nating bitag idol. Idol, wala pa rin idol. Wala pa rin huli. Umibkas idol. Parang may huli. May huli tayo idol. Parang may huli tayo. Lah. Bayawak idol. Bayawak ang huli natin. Ko. Yun idol, bayawak. Itong bitag na ito idol, nakahuli ng bayawak. Baka makagat tayo at baka makagat tayo nito idol. Yun idol. Oh. Yun idol. Yun idol. Nakakatakot ito idol. Yun idol.
Eh, nahuli niya. Yan siya nahuli idol. Yung daliri niya sa paa. Ko. Yun idol. Takot akong hawakan idol. Paano to? Kuha tayo ng kahoy idol. Kahoy. Ito ang gamitin natin idol. Ito. Yun idol. Yung huli natin, bayawak. Bawal, bawal kasi ito hulihin idol. Pakawalan lang natin to. Manok na labuyo lang pakain natin dito idol. Ito natin to pakawalan idol.
Sa ibaba idol, ibaba. Pa, hindi na bumabalik. Wala natin to, baka dito natin sa ibaba pakawalan na idol para hindi na bumalik dito sa ginagawa nating bitag. Yun idol, oh. Bayawak ang nahuli <laughs> natin. Papakawalan natin ito idol. So dito natin pakawalan itong bayawak na ito idol. Idol, oh. So sige, malaya ka na. Huwag ka nang bumabalik sa ginagawa kong bitag. Kailangan itong pakawalan idol kasi bawal ito. Idol, bawal ito hulihin. Mga wild animals idol, hindi talaga dapat hulihin. Ah, maliban lang siguro sa manok. Dahil pag nahuli natin, ah, alagaan natin at paramihin natin idol. So ito idol, kailangan natin talaga pakawalan. So malaya ka na. Huwag ka nang bumabalik sa bitag ko. Sige. Yun idol. So ayun idol, ah, napakawalan na natin yung bayawak na nahuli natin sa bitag natin. So, minsan talaga idol, hindi natin inaasahan na meron talaga mahuli ng uh, ibang klaseng animal o wild na mahuli sa bitag natin idol. Yun, bayawak ang nahuli natin. Yung, naka, yung nakaraang araw, nakahuli tayo ng uh, manatad. Yung tinatawag na common emerald dove. So ngayon nakahuli naman tayo ng bayawak. So ayun idol, pinapakawala na natin. So kung bago ka pa lang sa channel ko idol, so kung nagustuhan mo ang mga video ko, so sana mag-subscribe, mag-subscribe kayo at i-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na mga upload na mga video ko. So ayun lang muna idol. So salamat at God bless and thank you and stay safe.